Pakita natin sa inyo ng maayos ha. Oh, kita nyo yan. Oh, magandang araw sa inyo mga idol. Wala mga idol, sa episode na to magkukan tayo. Magigib ng tubig dun sa kuwan namin, balon. Ayan. Kaya tayo sa bali service natin ngayon, kalabaw. Oh, shoutout nga pala sa inyong lahat mga idol. At shoutout na din sa 43,000 subscriber natin. So maraming maraming salamat sa suporta ninyong lahat mga idol. Ayan yung service natin, no. Ito yung kalabaw na binibili sa amin ng 65,000. Ayan yung area namin dito. Bale mga idol, ito na pala yung kuha natin, no? Yung malagkit. Yung nai-content natin na malagkit na inani ko yung mga nadapang palay. Ayan. Papa-harvester sana to kaso hindi, wala pa rin yung harvester. Kaya pinaani na lang namin. Ayan. Dalawang pilapi lang to. Makukuha din palay, maganda din yung palay mga idol. Matataas, tsaka maganda yung bunga. Bale, kuan lang yan mga idol, dalawang pilapil pero umaabot din yan ng mga 6, mga 15 to 20 kaban yung inaani dyan. Ayun yung ano. Pero kuan lang yan mga idol, uli o subing tawagin. Yung hindi na kami nagastos sa binhi kasi kusa na lang siyang tumubo dyan. Ito naman yung sa kapatid ko mga idol ho, na inatake din. Inabot ng sakit, tapos nung bumunga, inabot din ng stem borer. Kahit anong spray gamitin sa stem borer, pag ando na talaga sa kuan yung uod, sa ubod niya, wala. Talagang sira yung palay. Ayan ang palay niya. Bali doon nga pala mga idol yung kuan natin. Doon banda. Yung iigiban natin. Ito yung iniinuman namin mga idol. Dito kami umiinom.
Yan naman mga idol, oh, yan yung sa kapatid ko yan. Pero yung kapatid ko andun ngayon sa Maynila nagtatrabaho. Bale, ako yung nagtatrabaho pa din dyan. Ako yung nag-asikaso. Maganda yung palay niya dyan. Mas maganda pa sa palay ko. Kasi yung palay ko inabot nga ng sakit. Yung stem borer. Tsaka yung brown plant hopper na umatake. Tsaka green plant hopper. Kaya sira yung palay ko. Itong sa unahan, palay ko din yan. Hindi pa na harvester mga idol. Ito naman, hindi masyado naabot ng sakit. Pero inatake naman ng stem borer. Ayan mga idol, oh. Ayan yung palay ko. Hinog na hinog na, oh. Kaso mga idol, kala mo walang sakit. Pero ayan oh, grabe yung stem borer dyan. Tapos andyan pa yung mga tagak oh. Kumukuha na niya ng mga uod. Tapos yung humay naman, sira. Sira yung mga palay niyan. Andyan lang sa ano, sira yung palay niyan. Inaapakan kasi nila yung mga palay. Ayan oh, parang hinog na, puro stem borer oh. Namuti lahat yung kuan, bunga ng palay. Ito inaantay na lang namin yung kuan nito. Yung harvester. Bale, tatlong division to yung ipapa-harvester ko. Sabay-sabay na. Ito yung bahay ko mga idol ha. Dito ako nakatira talaga. Ayan yung mga tanim kong saging oh, may mga bunga na. May na-harvest na ako dyan. Tsaka ayan din yung tanim nating dragon fruit. Tapos may tanim pa ako doong granada. Dalawang granada. Ayan. Yung dragon fruit na yan, may bunga pa yan doon. Parang apat atang bunga dyan. Ayan yung bahay ko. Wala nang nakatira sa bahay ko. Ito, dito kami umiinom. Dito kami nagkukuha ng tubig. Ito lang yung balon namin, balon. Ayan mga idol. Iinom ba kayo mga idol pag ganito? Dito kami umiinom.
Ayan o. Ito yung 65,000 na kalabaw natin na binibili na ng buyer. Binabalik-balikan. Kahapon bumalik na naman dito yung buyer. Wala, hindi pa namin binebenta to. Bali, karga ko nga pala 8 container. So titimba na tayo mga idol. Mga idol, puno na. Ay, po. Ay. Isa tayo. Yan mga idol ho, yung kalabaw ko. Buntis na din yung kanyan mga idol. Yung nanay niyan buntis na. Mag 1 year na yan ngayong October. Bali mga idol, may nakita nga pala akong kuan mga idol. Yung itlog doon mismo sa may inaanihan ng malagkit. Malapit lang doon. Napakalalaki ng itlog mga idol. So di ko alam kung sa anong ibon yun. Kasi hindi rin yun sa wild duck mga idol, kasi napakalalaki talaga ng itlog. Halos kalahati lang yung itlog ng wild duck. Mamaya papasilip ko na din sa inyo para makita nyo din. At saka comment nyo na lang mga idol kung alam nyo kung sa anong itlog yon. So balik kahapon ko lang to nakita. Di lang ako nakadala ng cellphone kaya di natin na video. So ikukuha lang natin to. Ikukuha lang natin tong kalabaw. Tutugway natin. O ilalawig. Term dito sa amin, lawig. Sa Cebuano, tugway. Sa Tagalog, ano kaya? <laughs> Mga idol, dito ko na nilagay sa may kuan. Palayan din. Punta na natin yung itlog mga idol para makita nyo. Diyan mga idol. Tatawid tayo dito. Grabe mga idol, napakalalaki talaga ng itlog. Ito yung mga itlog na basta pinakamalaki to kung sa, di ko lang alam kung saan ang ibon talaga to. Napakalaki talaga. Ayan o. Ayan mga idol o. Ayan. Kita niyo yan. Oh. Ilang piraso yung itlog? 2, 4, 6, 7. Huwag lang natin galawin mga idol kasi di natin alam kung saan ang itlog to. Baka hindi balikan dito. Pero ayan, napakalalaki. Mas malaki pa to sa itlog ng manok. Pakita natin sa inyo ng maayos ha. Oh, kita nyo yan. Malaki pa di, kalahati lang yung itlog ng wild duck dito. Ayan, napakalalaki. 7 piraso. So mamayang gabi o kaya bukas ng umaga pa talaga, titingnan natin to kung kuan dito. Update ko na lang kayo sa itlog na to. Kung anong nag-iitlog dito. Lalaki talaga ng itlog na to. 7 piraso. Hayaan lang natin yan dyan. Bali kanina ko lang to, muntik kong maapakan yan. Nung nakikita ko dyan. Hayaan lang muna natin. Ito na yung malagkit oh. No, inaani ko yung mga nadapa doon. Dito lang siya sa gilid yung itlog niya. Ayan. Hindi naman yan sa wild duck mga idol, kasi yung sa wild duck ganito lang kalalaki yung itlog ng wild duck, maliliit lang. Yun, mas siguro yung sa wild duck, yung itlog ng wild duck, kasing laki lang itlog ng manok na dumaraga, yung kay itlog pa lang. Yung unang itlog nila, ganyan kalalaki yung itlog ng wild duck. Sa malalaking wild duck naman, kasi dalawa yung wild duck namin dito sa amin, dalawang klase yung wild duck dito. Yung gakit tawagin o yung tagawagin naming naga, na yung malalaking wild duck na pinakamalalaki dito, yung may blue dito sa pakpak. Yan yung tinatawag naming naga. Yung maliliit naman gakit. So kung kahit sa malalaking wild duck, yung itlog nun hindi ganyan kalalaki. Napakalalaki talaga ng itlog. Kaya koko na natin yan. Titingnan natin kung ano yung ibon na yan. So update ko na lang kayo dyan mga idol.
So ayun mga idol, hanggang dito lang muna yung video natin. So update ko na lang kayo sa itlog na yon. Titingnan natin kung anong kuan yun, uri ng ibon na umiitlog doon. Ayun, thank you mga idol.